So, nasa bike lane naman tayo mga ka-sweetlangs. <laughs> O, diba? Nasa bike lane tayo. Woodlands Hotel. And yeah. Nasa bike lane. Ala, ang ingay ng aking bag- bike. Wait lang, hindi nag, uh, ano. Ang ingay ng aking bike mga ka-sweetlangs. Kailangan na yatang bumili ng bago. Charot! <laughs> Siyempre, kailangan muna nating pagtiisan ng ating bisikleta. So, ayan. Pupunta tayo sa, um, sa town na lang siguro. Kain tayo ng burger mga ka-sweetlangs. Nagugutom na ako. <sighs> Diba? One hand ban to mga ka-sweetlangs. Aguri ka man apay kasjay. Naririnig nyo ba yung kwan? Agran ranatrat mga ka-sweetlangs yung aking bike. I don't know why. Kasi the last time, um, hindi, kailangan na yatang palitan ng ano mga ka-sweetlangs. Kailangan ng palitan ng, ng preno. Eh, hindi pa ako nagpa-appointment kasi pag, pag mag-ano ka ng bike, pag magpapagawa ka, kailangan mo ng appointment mga ka-sweet lang. So, hindi pa ako nagpa-appointment sa aking bike. So, yan na nga mga ka-sweet langs. Mag-bike-bike lang tayo. <laughs> Dapat mag-ingat tayo. Bike lane naman to, kaya no worries. At saka dahan-dahan lang tayo. And syempre, pag, pag nasa main highway na ako mga ka-sweet langs, I have to take off my, my camera. Ayan, ang ganda oh. Ganda ng mga lugar dito mga ka-sweet langs. Na-preserve talaga yung heritage ng U K. Alam mo dito, pare-parehas ang bahay, made, made up of bricks kasi yun man yung protocol ng council pag magpapagawa ka ng bahay. May uniform talaga yan mga ka-sweet langs. Hindi pwede yung modern house na, pwede naman yung modern house sabi nila, pero ano, um, sa loob lang, pero sa labas ng bahay, mga ganyan talaga, bricks talaga mga ka-sweet langs. Ayan, napadaldal na naman tayo. Oh my God. I'm gonna see you later again. Bye!
Lang. So, wala. Nandito lang tayo sa river ngayon. And tanggalin ko muna ang aking jacket dahil mainit mga ka-sweet langs. Lowbat na ang aking vlogging camera mga ka-sweet lang. So, tignan nyo dito oh. Dito tayo sa banda rito. Para makita nyo yung view, diba? May view man dito kaso lowbat yung aking camera. So, subukan natin tong aking cellphone. <laughs> Wait lang ha. So, mga ka-sweet langs, dapat pag magbabike, pag magbabike ka, may jacket ka kasi mainit ngayon, mabilis makasunburn talaga yung mabilis makasunburn yung ano, yung araw dito, yung init. So, dapat always ready tayo and syempre, kailangan natin ng S P F mga ka-sweet langs. Oh, sorry. Sorry. Ayan. Kasi, oh. Sorry. So, eto kasing tin-, tinatatayuan ko mga ka-sweet langs is bike lane. Pwede kang magbike dito beside the river. May ano naman siya, may railing. So, safe naman siya mga ka-sweet langs. Ganda ng mga buildings talaga dito, no, mga ka-sweet langs. Nakaka-relax. And gusto ko man yung bike ni Kuya. May ano siya, may, may sabitan sa likod, may bag sa likod niya. Actually, pwede naman yung bike ko, pero, um, walang sabit, wala kasing bag mga ka-sweet lang. So, walang bag yung, walang bag yung bike ko. Kailangan nating bumili ng ganon. At kailangan nating ingatan ang ating cellphone, baka malaglag sa river. Na-stuck ka. And yeah, breezy man. So breezy.
Ang sarap ng hangin mga kasweet langs. And tignan nyo yung aking bike kung saan-saan lang siya nakapark. Oh, sorry about that. Yan yung aking bike. Siyempre may paper bag ako dyan dahil mag, mag-aano nga ako mamaya, mag-grocery ako. And tignan nyo siya. Ayan. Bike-bike lang tayo sa part na to. And then tignan mo yung area. O, diba? <laughs> Gamit ko lang yung ano ko, yung iPhone ko kasi lowbat ng aking vlogging camera mga kasweetlangs. Tignan mo naman ang aking bike, diba? Oh. Ang ingay-ingay niya pag pinipreno mo siya. Mm. Hello mga kasweet lang. So gusto ko lang ipakita sa inyo itong old pubs na to. Actually, close na yan, pero gusto ko lang ipakita na napakagandang old heritage site na dito sa U K. And since nandito naman na din tayo sa town and naglalakad-lakad, so ayan, nakakita na naman ako ng <laughs> so, hindi ko alam kung bakit siya pinasara. Well, let's find out. <laughs> Ayan siya mga kasweet langs. As you can see,